Mabuhay! Magandang araw! Narito na ang nangungunang balita sa Caraga Region. Hatid sa inyo ng Caraga InFocus News.
Aktibong lumahok ang mga Gender and Development o GAD focal person mula sa 86 na barangay sa lungsod ng Butuan sa ginanap na seminar on GAD laws and breast cancer awareness na pinangunahan ng City Social Welfare and Development Department o CSWDD. Layunin ng seminar na palalimin ang kaalaman ng mga GAD focal person hinggil sa batas na may kinalaman sa gender and development at itaguyod ang kahalagahan ng maagang pagtuklas at pag-iwas sa breast cancer sa mga kababaihan bilang bahagi ng adbokasiya ng CSWDD para sa kalusugan at karapatan ng kababaihan. Nag-uumapaw sa kulay sigla, diwa ng pagkakaisa ng kauna-unahang Indigenous People Games sa rehiyon ng Caraga na ginanap noong Oktubre 10 hanggang 12 sa Buenavista Central Elementary School Grounds sa bayan ng Buenavista, Agusan del Norte. Pinangunahan ito ng Philippine Sports Commission o PSC, katuwang ang pamahalaang panlalawigan ng Agusan del Norte, lokal na pamahalaan ng Buenavista, National Commission on Indigenous Peoples at Department of Education o DepEd. Dumalo sa makasaysayang kaganapan ang mahigit 350 kalahok mula sa mga tribong Manobo, Mamanwa at Higaonon, ang mga pangunahing katutubong pangkat sa lalawigan ng Agusan del Norte. Sa kabila ng naranasang magnitude 7.4 na lindol sa ilang bahagi ng Mindanao, matagumpay na nagpatuloy ang IP Games bilang patunay ng katatagan at pagkakaisa ng mga katutubong mamamayan. Pinuri ni PSC Executive Assistant Joselito Cinco ang mainit na pagtanggap ng mga katutubo at matagumpay na pagdaraos ng IP Games. Tampok ang 10 tradisyonal na laro tulad ng pintik, takyang, bangkaw, bika-bika, bag-od, indigenous race, tug of war, farmaking, lubok humay at palusibo. Itinampok sa mga larong ito ang pagkakaisa, kasiyahan at pagmamalaki sa mamamayang kulturang katutubo. Umabot sa mahigit 29 milyong pisong halaga ng tulong pangkabuhayan ang naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development Caraga sa 37 Sustainable Livelihood Program Association at 554 indibidwal na benepisyaryo sa ginanap na ceremonial check and project turnover noong ika-16 na Oktubre. Ang aktibidad ay naglalayong palakasin ang kabuhayan ng mga benepisyaryo sa rehiyon. Matapos matanggap ang kanilang mga karagdagang puhunan at kagamitan, umuwi sila na may pusong puno ng pasasalamat at pag-asa para sa mas maunlad na kinabukasan. Dumalo rin sa okasyon ang mga opisyal ng pamahalaang lokal ng Agusan del Sur. Nagpaalala sa mga benepisyaryo na gamitin nang wasto at responsable ang natanggap na tulong upang masigurong magpapatuloy at lalago ang kanilang mga negosyo. Isinagawa ng Maritime Industry Authority o Marina Caraga, katuwang ang lokal na pamahalaan ng General Luna, Siargao Island sa probinsya ng Surigao del Norte, ang Modified Basic Safety Training at Mobile Registration para sa mga motor bangka. Pinalakas nito ang kaligtasan at kahandaan sa dagat ng mga lokal na operator ng bangka at mangingisda. Sinanay ang mga kalahok sa pangunahing lunas, panlipunang responsibilidad at kaalaman paghahanda sa mga gaya ng bagyo upang matiyak ang ligtas at responsableng paglalayag. Isang mahalagang hakbang tungo sa pag-unlad ng komunidad ang naisakatuparan sa Barangay Santa Maria, Tagbina, Surigao del Sur matapos ang pormal na turnover ng 1 milyong pondo para sa pagpapaunlad ng water system at proyektong multipurpose building. Ito ay bahagi ng DSWD Kalahi-CIDSS Phase 3 Padayon Project na pinangunahan ni Mayor Glaiza Jane Colizon Lanete. Dinaluhan ng mga Sangguniang Bayan members, Municipal Interagency Committee, Barangay Council, Kalahi-CIDSS Municipal Coordinating Team, Barangay Development Council Technical Working Group at mga community volunteer. Ang seremonya na nagpatunay ng matatag na kaugnayan ng DSWD, LGU at barangay para sa patuloy na pag-unlad at pagpapatibay ng mga proyektong pangkomunidad. Isang patunay ng pagiging malinis, ligtas at malusog na bayan ang Cagdianao matapos itong opisyal na ideklarang Zero Open Defecation Municipality ng Department of Health at lokal na pamahalaan ng Dinagat Islands. Sakop ng deklarasyong ito ang lahat ng 14 na barangay ng bayan na nangangahulugang lahat ng tahanan sa Cagdianao ay may maayos at malinis na palikuran at wala nang nagdudumi sa mga ilog, baybayin, bundok o iba pang bukas na lugar bilang palikuran.
Ang Zero Open Defecation ay programa ng pamahalaan na pinangungunahan ng DOH na naglalayong itaguyod ang tamang paggamit ng palikuran at pagpapanatili ng kalinisan sa tahanan at pamayanan.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region. Abangan ang mga pangunahing balita dito pa rin sa Caraga InFocus News. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Mark Cairo Rubuca at para sa ibang mga balita, huwag kalimutan i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.